Sa bawat paglabas po ng mga ganitong impormasyon na nagpapatunay na etong si Sara Duterte ay ginago ang ating bansa at ang ating mga kababayan, tahasang panggagago ito ah. Sa tuwing may lumalabas na patunay, katulad nga nito, sigurado rin tayo na may bagong kadramahan na naman etong si Sara Duterte. Napakalala na. Malala na po talaga. Sa madalas kong sabihin, kung kayo po ay naniniwala pa sa isang Sara Duterte, kasi dito sa amin, meron dito na maka-Duterte. Ibig kong sabihin, idolo si Digong. Pero pagdating kay Sara Duterte, isinusuka niya si Sara Duterte. Oh, you see, kakaiba rin. Ano, <laughs> medyo kakaiba yon. Kasi ang mga baluktot na talagang kaisipan, siguradong parehong ipagtatanggol yung mga ganitong klaseng tao, Sara and Digong. Anyway, ito po yung bagong information nga. Wala daw record, kalat na to sa social media. Expected na po ito. Wala po talagang record sa Philippine Statistics Office itong ganitong pangalan. Kung mag-e-invento lang kasi, katulad ng sinabi ko dati, ng isang pangalan, talagang eto pa. Talagang yung napaka-weird pa. Yung parang hindi mo ma-imagine na may Piattos ba talagang apelyido. 'Di ba? Abay, sabi nung taga Davao na isa sa mga officials nga natin si Sara Duterte, meron daw. Marami daw Piattos sa Davao. <laughs> Nagpapatawa po ba talaga kayo? Ang dami-dami. Siguro mas napabilib pa ako sa pagka-Filipinong pangalan na ginamit ni Erap, yung Jose Velarde at yung kay Gloria anyway. Kasi Pinoy na Pinoy ang kanilang pangalan. So eto talaga, Mary Grace Piattos. Pwede ba? Pwede ba? Ano pong kalokohan ito? Ano pong panggagago ito? Totoo ah, expected na ito ng mga kababayan natin na walang record sa Philippine Statistics Office na ganitong pangalan. Okay? Abay, kahit napaka-unique ng pangalan ko, 'di ba? Kahit napaka-unique ng pangalan ko, hindi ko rin expected na meron pala akong kapangalan. Ang sesti kasi, yung uniqueness ng pangalan ko, hindi naman ganito kalala, 'di ba? Ang lala neto, Piattos. Oh, kahit siguro sa buong mundo, meron pa talagang Piattos na apelyido? Magdududa ka pa rin eh, 'di ba? Magdududa ka pa rin talaga.
So yan po ang nangyari. At ito ay isa na naman sa malaking patunay. Totoo to malaking patunay ng panggagago ng kampo netong si Sara Duterte. So tayo ba ay papayag na patuloy manggago at mangwalang hiya etong mga ito? Dapat lang hindi. Dapat lang po talaga hindi. Di ba? Ako'y naniniwala na kahit yung mga dating taga-suporta na lang si Sara Duterte, darating sa punto na hindi na rin nila maaatin yung ganito. Yung mga nasa paligid ni Sara Duterte na alam ang kabulastugan na ginagawa na itong Vice President na to, sigurado tayo, magsasalita rin yung mga yan kalaunan. Nag-aantay lang ng tamang panahon, di ba? Kasi naunahan na yung mga yan ang takot. Dahil parehong nakinabang, kasabwat, ika nga. Pero good luck pa rin talaga sa inyo. Sana lahat ng may kasalanan, sana lahat na nanggago sa ating bansa at sa mga kababayan natin, parusahan.